Manugang ni Annabelle Rama na si Alexa Gutierrez, may malubhang sakit. Lumalaban ngayon sa sakit na leukemia. Labis na ikinalungkot at ikinagulat ng publiko nang mag-post si Alexa Gutierrez, ang asawa ni Elvis, maging ang kanyang sister-in-law na si Ruffa Gutierrez, na dumadaan pala ito sa napakalaking pagsubok sa kanilang buhay. Si Alexa Gutierrez ay isa sa mga daughter-in-law ng talent manager na si Annabelle Rama. Humihiling ngayon ang actress at T V host na si Ruffa Gutierrez sa publiko ng dasal para sa kanyang sister-in-law na si Alexa Yuchiko Gutierrez na nag-diagnose umano na mayroong leukemia. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Ruffa ang ilang videos at photos ni Alexa at ng kanyang asawa na si Elvis Gutierrez, ang kapatid ni Ruffa. Ayon kay Ruffa, isang leukemia warrior umano si Alexa. Base sa kanyang naging post, "Leukemia warrior, Alexa is a brave and beautiful soul, a devoted wife to Elvis, and a loving mother to Aria and Ezra, her two young daughters. In the face of this unforeseen adversity, she needs our prayers and support. Let's storm the heavens and pray for Alexa's complete healing." Yan ang naging caption ni Ruffa. Pagpapatuloy pa niya ng kanyang mensahe para sa kanyang sister-in-law. "Lex, you are such a positive, courageous, beautiful and strong human being. I know you can beat this. God has a great plan for you. We love you and will walk with you through every step of this journey. Continue to be in high spirits. You're not alone. Hashtag pray for Alexa." Nagpasalamat naman si Ruffa sa mga doktor at nurses sa Saint Luke's Medical Center, Global City, sa pag-aalaga sa kanyang sister-in-law na si Alexa. Kaugnay nga nito ay naikwento pa ni Miss Annabelle Rama sa showbiz writer na si Jun Lalin na nasa eroplano pa lamang pabalik ng Pilipinas mula sa kanilang bakasyon ng pamilya sa Japan. Ayon nga kay Annabelle, hindi halos makakilos umano si Alexa at bumagsak pa nga ito sa toilet. Kaya naman paglapag umano ng eroplano na kanilang sinasakyan ay dumiretso na sila kaagad sa ospital upang ipa-check up at matignan kaagad si Alexa Gutierrez. Bagamat may pinagdaraanan ngayon ang Gutierrez family, hindi naman maiwasan ng mga netizens na magbigay ng kanilang masasakit na komento. Ayon nga sa isang nagkomento, "Umpisa na ng karma sa pamilya. Diyos ko, ang bilis po." Pagbabahagi pa ng isa, "Pag sa kasaganahan, solong-solo ninyo. Pag may problema na, inilalantad ninyo at humihingi ng tulong at dasal sa publiko."
Bagamat may mga negatibong komento ang nakukuha ngayon tungkol sa pag-post ni Ruffa Gutierrez, unilan naman ng mga dasal pa rin ang kanyang sister-in-law na si Alexa mula sa kanilang mga kaibigan sa showbiz at sa labas ng industriya. Sa katunayan ay marami umano ang nagpupunta at tumatawag ngayon kay Alexa upang mag-donate ng kanilang blood. Hindi naman siya iniiwanan ng kanyang asawa na si Elvis at makikita sa kanilang social media na madalas itong nasa ospital at sinasamahan niya ang kanyang wife na si Alexa. Sa kanyang social media post nga sa Instagram ay makikita pa ang kanilang mga photos at nagkaroon pa nga ng I G story si Alexa kung saan nami-miss na umano niya ang kanyang dalawang anak. Hindi naman nawawalan din ng pag-asa si Alexa na malalagpasan niya ang pagsubok na ito.